Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napahiya nga na po si Paul Pierce sa nangyari kay Jayson Tatum. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na 3-team trade para sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na mismong si Paul Pierce na nga po ang nagsabi na naniniwala nga po siya na si Jayson Tatum nga na po ang pinakamagaling ngayon na manlalaro sa kanilang kupunan since ito nga po ang reigning champion. Ngunit sa isang iglap ay bigla na lamang nga po siyang napahiya sa kanyang ginawang argumento na ito matapos na ibangko o hindi man lang paglaruin ni Coach Steve Kerr si Jayson Tatum sa unang game ng Team USA sa Olympics laban sa Team Serbia. Yes, literal nga po na ginawang reserve lamang ng Team USA si Tatum sa kanilang kupunan. At ang masakit pa dyan, kahit man nga po lumamang na sila ng mahigit sa 20 plus points ay ni hindi man lang nga po siya ipinasok dito. Kaya hindi na nga po kayo dapat magtaka bakit pinagtatawanan nga po siya ngayon sa social media. May ilang mga fans na rin naman nga po ngayon ang pinambabatiko si Paul Pierce dahil napatunayan na nga po na mali ang pinagsasasabi nga po nito noon na si Jayson Tatum ang best player ng Team USA sa Olympics. Gayon kung siya nga po ang main man ay hindi nga po siya ibabangko sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na 3-team trade para sa Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops masyadong nahihirapan ang Lakers na makuha si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers, ay iba't ibang mga NBA analyst na rin naman nga po ang tumutulong sa kanilang team upang makuha lamang nila ito sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng Bleacher Report, maaari nga na pong gumawa na lamang ang Lakers ng isang 3-team trade scenario upang mapabilis lamang ang pagkuha nila kay Jerami Grant sa Blazers ngayong offseason. At isa nga po sa mga teams na posibleng tumulong sa kanila dito ay ang Orlando Magic. Yes, dito nga po ay makukuha ng Portland Trail Blazers sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jett Howard at dalawang future first round pick, isa sa Orlando at isa naman sa Lakers. Makukuha rin naman nga po dito ng Magic sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino at dalawang future second round pick, isa mula sa Portland at isa naman mula sa Lakers. Habang ang Los Angeles Lakers naman nga po mga katrops ay makukuha dito sina Jerami Grant at Cole Anthony. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade scenario? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.